Sige. First part of the journey. The adventure.
Hindi na, tayo na
Oh, lakad. Malayo ba yung lalanguyin?
I before not coming. What is?
Okay. Oh, merong ano doon, donkey.
Where are you going? Oh, yes, donkey.
Donkey ba pala?
Assalamualaikum.
Salam alaikum, donkey. Oh, sige, tingnan mo ni Marcel. <laughs> Oh. Ah, the donkey. La, bakit magagalit? <laughs> Walang hiya ka, Marcel. <laughs> Ang bruha, parang tumatakbong ano eh. Sige. Ito na. Ang aming adventure na naman sa Wadi Shabs. Sige, lakad lang mga kapatid. Simula na naman ang alay lakad dito sa masilong ng mga dates. So, ang ganda ng mga dates. Enjoy life, sabi nga nila. Kaya, kahit pagod, bira. <laughs> Hala, bira. Oh. Wow. Ang bundok. Yan, mamundok na naman si VIVSKY. Ayan, oh, kumukuha sila ng mga ano, mga locals. Kumukuha sila ng pagkain ng karuf.
Hello.
Salam alaikum.
Salam.
Kif halek? Sen tamam. Masbut. Masbut. Wow, ang sarap ng saging. Uy, kuha tayo mamaya ng dahon panggawa ng suman.
Banana.
Oh, may mga, oh. Ayan pa, mga wildflowers na naliligaw. Sabi, kaya nga wild eh, no? Oh. Mamundok na naman si VIVSKY. Oh, nakakatakot dito pag tag-ulan. Parang maulanan lang yan. Giba yung mga ano, bundok. Uy, ang daming saging. Oh, sarap manguha ng dahon pang boodle fight. <laughs> Ayan oh, pang boodle fight oh. Pangbalot ng suman. Wow. Oh.
Masarap na upuyin ng puso.
Saging na Aling Pasing.
Naku, mali yung ano. Ayan. Sorry, hindi ko na ipatagilid. Ayan. Papunta na kami sa Wadi Shabs. Naku, hindi ko alam kung ilang oras na naman ang lalakarin. Oh, mga kasama ko, kanya-kanyang video na naman.
Abi, video mo.
Bakit? Anong nangyari? Sige, video pa more.
Bubunggo siya doon sa may net.
<laughs> Hindi na tinitingnan ang daanan. Ayan, explore pa more. Yan talaga, mga adventurous, adventurous ba? Adventurous, ewan ko, ambot. Oh. Ito, di ba sa tubig to nabubuhay? Bakit ito sa kabundukan?
Wala man kami ganyan eh. Oh, parang, ano ito? Sorry.
May papayang dalawa. Oh. Masarap din mamundok. Ihanda lang yung mga tuhod. Mga tuhod. Pag may rayuma, manahimik na lang sa bahay. <laughs> Pero kung gusto mong mag-adventure, ihanda ang tuhod sa paglalakad for 1 hour bago marating ang wadi. Sarap pala. Hi! Oh, liliit na ang ano dito, mga puson. Naku, magsisexy na ako. Mawawalan na ako ng puson. <laughs> Mawawalan na ako ng puson. Wow, sarap manguha ng ano, dahon ng saging bakit, pangbalot natin ng suman. Nihatid na ni bakit yung ano mo, patupat mo. Bagay ah, lagay lang sa freezer.
Kaya mo pa!
<laughs> Kaya mo pa raw?
Bayan!
Kaya mo pa ding? Oo, baka suko. Baka suko ka na.
Nauna na lang ako. <laughs> Bilis yung maglakad eh.
Oo, si Baba. Nagbabantay ng ano niya, ng sagingan niya. Baba, bantayan mo mabuti yan. Baka kunin ng ano, kainin ng mga karo.
Hindi
Oh, sige, adventure pa more. <laughs> Adventure pa more. Ayan, mga buong nakakatakot oh. Pag umulan siya, parang ano ba, bibigay yung mga bato.
Pero okay lang, masaya naman. Yan. Ilan kami lahat? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito. Ba, nag-boat kami. Isang ano lang, kung lalakarin, 10 hakbang lang. 1 riyal na. Oh my golay.
Business nila yun.
Oo nga. Sa bagay, eh, sige, sa Cebu, lumakay kayo hanggang doon. <laughs> Sa inyo na yung 1 riyal nyo. <laughs> Oh, naman.
Ba't pahuli-huli ako?
Mamumundok na naman si VIVSKY.
<laughs> Tumakbo na nga ako.
Oh, di ba?
Ako, tumakbo na. Kasi huli na ako eh. Nahalata ko ang layo ko na sa inyo.
<laughs> Pag mamundok ka, Neng, ihanda mo yung mga tuhod. <laughs>
Sabihin ng amo ko, saan ka pupunta?
Oh.
Doon, sa bato.
Batuhan sa bundukan. <laughs> Mamundok kami kamo. Oh my gulay.
Ayan, nahuhuli na naman ako. <laughs>
<laughs> Naku, mapapagod ka pa naman pag ako may ano pa naman yung talampakan ko. Patay ka dyan.
Alin?
May nunal.
Oh my God.
Ganyan talaga magala. Pag may nunal daw sa talampakan, magala. Mga pusang gala.
Parang halata ko, tumakbo na ako. Tapos dito na naman ako sulian.
<laughs> Takbo pa more.
Takbo na naman ako mamaya.
Habol, habol.
Masaya na naman ako. Ang ganda na ng mga
Kaya nga nung ang ganda ilagay sa ano, mga bato-bato, mga puti. Ang ganda ilagay sa aquarium. Grabe talaga, oh.
Pag hindi ako bumilis maglakad, maiiwan talaga ako.
Okay lang yun, makakarating din naman pare-parehas. Yan.
Oh, ganda.
Si Marcel talagang bilis-bilis kumilos ng babae na yan. Okay. Mamaya na ulit. Guys, hinihingal na ako, Dabarkads.
Ang daming pipes naman dito.
Bye-bye. See you around. See you later, alligator.